Babae, hindi kayo nasisiyahan sa asawa nyo?
Hindi kasi yung girlfriend ko yung
Teka, hindi ka pa. Wait lang.
Ay, hindi.
Manay.
Excited na ako.
Sagot.
Hindi naman talaga ng bababae yun.
Ano yon?
Nanlalalaki.
Sa beer house kasi, mas, masama kasi talaga yung paniniwala niyo pag uh, nag-inom sa beer house.
Nandadagdag lang.
Hindi lang beer house ang pinag-uusapan, pambababae.
Ay, hindi. Wala sa point na ng babae. Wala, wala.
Wala. O, sunod.
Sunod.
Alexander.
Idol! Idol!
Idol, idol.
Idol! Idol! Ling! Idol! Ling! Idol! Ling!
Wala po kasi.
Ayusin mo to, ayusin mo to.
Lang ako sa kanya.
Ayun, classmate ko lang yun.
Umayos ka.
Tignan ko sa kanya.
Batchmate ko lang yun.
Ah, batchmate ko lang yun.
Yung kalandian ko. Amo.
Strict.
Tita, may tanong ako sa'yo.
Wah, mamaya na. Mamaya na.
Mamaya ka na, hold it.
Mo yan. Sunod.
Next, next, next.
Para sa'yo to, ah, yung tanong ko, ah.
Ano ba tanong?
Bakit ka nang bababae?
Eh, ano gusto niyo, malalaki ko?
Bago ah.
Parang, halika dito yung ulo mo. Halika. Halika.
Ano naman, wag na ako.
Sagutin mo ng maayos.
Wag na ako eh.
Hindi, mahirap. Sa totoo, mahirap naman kasi talaga eh.
Kaya nga yung edad ni Rustom, hindi
Kahit wala ka ginagawa, mali ka eh.
Ng ano eh.
Sumagot ka ng tama.
Nakalimutan ko tuloy yung sagot ko.
Tama naman eh.
Kanina okay na eh.
Kaysa naman malalaki ako.
Seryoso niya. Bayaan mo na, pananaw, pananaw niya yan eh.
Vic.
Victor, Victor.
Wala nga akong asawa, bababae pa ako.
Ah,
Ah, oo nga naman. Ah, next, next.
Galing, twenty-seven years kayo. Di ba?
Bal, bal,
Ah, bal, bal.
twenty-nine. Tatanda mo, tita. Ha?
Tanga, wala ka rin asawa.
Kung marupok
No comment talaga to. Putang ina, iniiwan lang.
Walang twenty-nine
Sabi mo, pangit na nga ako, mambababae pa ako.
Alam mo naman yun, tita. Ilaw ka, kita mo yun.
There's a road.
Halika. Hindi, tita.
Next, ano na. Sandali lang. Ah, si Bossing Bino.
Ako, sasagot dyan.
Ah.
Sa madaling salita, yung sagot mo, tita, may lambing.
Tangina, hindi ako nang Sila lang ang lalaki.
Ay, magkapatid talaga.
Bakit nang bababae? Hindi satisfied sa la-
Legal. Legal, iniwan na asawa eh.
Siyempre, iniwan na asawa.
Iniwan na asawa, pati babae.
Babae
Hindi, siguro, maliit yung titi.
Hindi
Ah,
Naghanap ng mas tanggap yung titi niya maliit.
Tangina, tignan mo nga yung titi mo. Tignan mo yung titi mo, baka maliit. Gago ka.
Bakit? Doon lang ba nabubuhay ang babae?
Oo, Sa nabubuhay ang...
O, yan na nga yung tanong, tita. Babalik ko sa'yo yan.
Ah, sandali, si Kuya Alvin pa sasagot.
Ano?
Sumagot si E G?
E G, E G.
Ano
Para yung sila na kasi sumagot eh, para kay E G.
Komang daw yung titi niya eh.
Kumain eh.
Iniwan ako, komang titi niya.
Ah, Kuya Alvin.
Bakit ba tayo iniiwan ng babae?
Share your blessing.
Nakalimutan ko na yung sagot ko.
Ba't ang dilim pag ikaw? Yung aray ko, yung ano mo.
Naging mapagbigay ako.
Oh, yung number one yung...
ano, walang masama doon. Ngayon, tayo tumutulong.
Walang masama.
Mm.
Ah, sa mga nangangailangan.
So, ano ka?
Kaya nga may, kaya nga maganda, give love on Christmas Day kasi
Ka may kawang gawa ka? Nag... O bakit hindi sumasagot ka?
Every day is Christmas.
Kanina hindi ka sumasagot.
Di ba? Every day is Christmas.
O sabihin ng sabihin ng babae, bossing, bossing, ah, sabi ng babae, bossing, nag-aaral po ako, kailangan ko ng pantuition.
Huwag niyo hintayin ng Christmas, saka lang kayo magbibigay. Dapat every day is a Christmas day. Oo.
O, sabi, sabi ni pare Arte, di mag-usap tayo dun sa kwarto.
Tutukan mo araw-araw.
Ha?
Tutukan mo araw-araw.
Kailangan ng tuition?
Ah, ganun pala yon. Sa kwarto kayo nag-uusap.
Ewan ko sa kanya, siya nagsabi nun.
Privacy yun.
Right to privacy na naman.
Bibigyan mo ng ano, pan-tuition, ganon.
Oh.
Bakit? Ka mag-anak mo ba yon?
Maganda yung sagot ko kanina, tangina, nakalimutan ko eh.
Huwag ka, high school pa lang yan, may tuition na ha.
Ah, ganun pala. Ah, galing yan kay Ariel, ah.
Tangina mo, ganyan ka lang makaturo, bading ka na. Gago ka.
Hindi, magagalit kasi na pag ganun eh.
Ha? Ano, si Nora Aunor, gago.
Mm.
Yeah. O ngayon ako naman magtatanong, tita.
Mm.
Okay, alright, ha?
Oh.
Tanong ng tanong, di naman natutuloy.
Kailan mo ako naging pamangkin? Ba't tita tawag ko sa'yo?
Oo.
Bala ka.
Kailan ba ako tinatita, doon ang pamangkin. Ganito talaga yun. Baliw talaga yun.
<laughs>
Kaya pakita niyo kung paano ginagawa yun sa babae.
Ay, oo.
Hindi.
Hindi, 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 hindi.
Kasi ako, dinadasal ako talaga nun.
Tita, tatanda mo, sa lahat ng ulam, kailangan may spicy din.
Pero Ate Cherry, hindi, Ate Cherry.
So you mean, yung
Ah, mali yan. Mali yan.
Spicy!
Hindi, hindi, hindi.
pinili ninyong maanakan, porket may anak na, hindi na spicy.
Hindi.
Bigyan, pengin paminta, ilalagyan ko sa mata to.
Ang babae, hindi ulam.
Oh.
Pengin paminta!
Ang babae, hindi ulam, ha.
Hindi.
Ganito, papaliwanag ko.
Sabihin mo na ng bote. Mali yung sagot eh.
Ang very good niyong sumagot.
Wala naman akong ginawang tama sa'yo eh.
Laglag.
So, ibig sabihin nga, ibig sabihin nga,
Laglag, pre. Laglag tayo dun eh. Laglag tayo dun.
Kahit kailan
Laglag yung sagot mo eh.
sabihin, pag minudo yung
ang, ang
Putang ina.
ulam mo,
ulam.
Kung ilan
kailangan ibang laman.
Eh kasi hindi naman ako nang
lalaki tayo dito.
Ito, ito na lang.
bababae.
Eh, pero yung sagot mo, laglag tayo lahat.
Tao ka, te. Tao ka.
O, bakit?
Tangina.
May contentment ka.
Mali sagot na.
Pakinggan mo muna yung sagot ko ha.
O, yun nga sasabihin mo, ang tao walang contentment.
Hindi. I- i- tinatanong kita. Huwag mong balik sa akin yung ano.
Balik mo.
Tao ka.
Hindi ako tao, hayop ako.
Niluluto ako dito.
Mm.
Oh.
Kung may
Sige.
Ikaw ang pinakamagandang hayop sa balat ng lupa.
Hayop!
Oh!
Hayop, sige, sige.
Ka
Pinakamagandang
Yun nga sinasabi mo.
pinakamaganda
hayop sa mundo.
Yun nga sinasabi mo, yung tao walang contentment.
Ah.
Bakit kami mga babae kontento?
Ay, hindi ah.
Hindi nga ako matawa ng video ni Marigi.
Human pa rin kayo. Wala, wala pa rin kayong contentment.
Walang video. Kala ko video ko.
Maniwala.
Kontento kami sa asawa namin.
We're talking about relationship here.
Hindi, hindi.
Hindi yung kontento kami na sa material things, hindi kami kontento sa material,
Wag natin lahatin. Mag-focus tayo sa kung anong ano.
Gan- ganito lang ah.
yung sa asawa.
O kahit sa asawa, tignan mo.
No.
Pag kayo tumingin ng mga Koreano, kayo maipag-picture sa Koreano, anong ano nyo?
Wala akong tama, puro mali.
No.
Bakit may ano ba kami?
Oh.
Pero pag kami naipag-picture sa mga babae, papayag kayo? Di ba? Hindi. Ah, ito. O, di, tama ba ako mali?
Ano na?
Kunwari, mga Koreano, dumalaw.
Oh.
Katabi mo, maipag-picture ka. Tama?
Wala akong pakialam sa mga Koreano na yan.
O eh, kung sino man, si Fernando Poe, kunwari, o ano.
Artista yan, pwede.
O yun na nga eh, artista nga.
Oh. O bakit?
Ano mo ba?
Magka-level ba kayo? Hindi naman kayo magka-level.
Ba't di kayo magka-level? Tao lang din yan.
Eh ba, eh, artista yon kayo. Normal lang na tao. Hindi naman kayo artista.
Ay, hindi ah. Diyan ka mali. Ako, wala akong ano pakialam Sa artista.
Siyempre, ano, nasasaktan pa rin kami dahil
Oo.
O, nasasaktan kayo. O, di mas lalo yung doble yung sakit na ginagawa niyo sa mga babae.
Bakit?
Kasi kayo may kasamang emotion.
Wala, oh.
Kaya baka emotional.
Ilang, ilang paso nga ako?
Ha?
Ilang paso nga ako?
Pang ilan mo na yan, Tiche Pito?
Ay, ilan? Panlima.
Pang pito.
Malakas uminom. Malakas uminom siya.
Pang pito mo na yan.
Siyam na yan, siyam.
Ito lang, oh, inom.
Saya, saya, birthday eh. Happy
birthday to you.
Yeah!
Sabay. Happy birthday.
Yung tuyo ah.
Happy birthday.
Kiss! Kiss.
Kiss, kiss.
Kiss.
Kiss daw, kiss.
Wala naman sa beerhouse
Wala ba yung gano'n? Wala yung gano'n.
Oy, mga
Bagong kasal.
Kayo dapat yun.
Tapos mo nga, isa lang.
Tingnan ko nga kayo, bibidyo
twenty-nine years.
Wag na, Tiche.
Grabe naman yung twenty-nine years na yun.
Tangina, wala ka talaga.
Walang bilang.
Hindi ka mahal nun. May bilang ka.
Kumbaga, hindi, kumbaga sa
Tangina, two months, one month, two weeks.
kumbaga sa boxing, pare, punching bag lang ako.
Aminin mo na, babaero ka. Dinadamay mo lang kami.
Si China, bet na bet oh, benta-benta oh. Sige, video mo lahat.
Nood ka sa YouTube ah. Follow my ano.
Yung videos niya.
Blurred mo lang lahat ng mukha namin.
Hmm? Kami blurred.
Ulo ka ba? Siyempre.
Lalo na to, isusum ko pa to. Oh, zoom.
Birthday!
Oh, walang La Las Vegas ah.
Tangina, sarado na.
Sarado na yun.
Tanga, sarado na yun.
Ane, food zone. Ay, wala na rin pala yun.
fifty-seven. Hindi, feeling ko
Paro-paro. May paro-paro pa ba?
Wala na rin, gago.
Payo, payo. Payo.
Ronis.
Ano yung payo, payo?
Kaya sa akin yan. <laughs> Sige na, i- ano muna, kainin natin.
Asim pala.
Hindi yan maasim. Yan yung sakto. Dahan-dahan ha, wala ka ng bulak sa ano.
Tangina nito, kumatao.
Diyos ko, nakakatakot.
Ha? Walang niya kami ha. Pero tignan mo.
Wait lang, wait lang.
Oy, sabay mami ha.
Three, four,
Kahit na sabihin mong saktan nyo ng saktan kami, nandyan pa rin kami para sa inyo.
five.
Ang problema nga, sinasaktan nyo kami.
Oh?
Saan nagagaling yung ano tayo, parang sinasaktan kayo?
Pwedeng hindi physically, pero emotional.
Eh, ba't kayo? Binabato nyo, baso.
Damage!
Hindi, di ba? Sino mas magaling manakit? Di ba, babae?
Oo.
Babato nyo, baso.
Pag bumukol, gaplato.
Yung ano yan, physical lang yun eh. Madaling gumaling yan eh.
Tapos sasabihin nyo, kulang yung kainan.
Pero yung emotional.
Nararamdaman niya.
Ay, nako, ayaw intindihin kasi guilty.
Physical! Physical, madaling gumaling yan.
Yung baso sa kanya. Eh, yung baso niyo, di ba? Ano, plastic. Malamang mangkok ang baso sa'yo. Eh, mangkok lang.
Emotional, matagal gumaling yan.
Kumbaga, hindi siya gano'ng ano.
Tama, emotional. Tama, masakit.
Saktan ka na ng physical, wag ka lang saktan ng emotion, emotionally.
Tagal mo nang galit ah.
Pagka sinakti mo.
Ito laging nasa utak beerhouse.
Eh, yan lang yung yan yung
Kaya ko limutin ka.
Bakit ngayon
Hinahanap kita.
O, di ba? Yung mga guilty, nagiging singer yan eh.
Kasi,
Damang-damang na yan.
no comments.
Katulad nito, sa pato.
Sino, sino, sino?
Kita mo sapatos.
Ah, si Papet, si Papet.
Puro panganay yung
Sapatos eh. Sapatos ka daw eh.
Puro panganay daw ang anak ni Papet.
O bakit nga?
Pala mo, gwapo.
Hindi mo kasalanan.
Pangit naman, nagkalat pa.
Hindi kasalanan yun. Eh, tita, eh, magkakaiba lang ng binyag eh.
Meron na po.
Basta ako, pag ginawa ko yung part ko, hindi niya ginawa yung part niya.
Pero-
Siya bumitaw.
Hindi, ito tatanungin kita. Pero lahat ng nanay na naging anak mo, minahal mo ba?
Minahal ko naman sila eh.
So, sino may diferensya ngayon?
Eh, di siya.
Babet.
Siya o sila?
Babet.
Yung babae.
Tama.
Bakit?
Pangalawa pa lang naman eh.
Bumitaw siya eh.
Number one, kung papipiliin mo ako between dun sa asawa ko tsaka sa anak ko, eh, matik yun sa anak ko na.
Drugs- nagda-drugs lang naman yun.
Eh, dapat nga hindi mo na ako na question yung ganun yun.
Natural, anak mo. Hindi nga, natural anak mo yung pipiliin mo kasi babae, pwedeng palitan yan.
Hindi.
Oo.
Anak, hindi.
Yun nga yung nagiging senaryo.
Eh, kaya nga.
Ang dating, mas pinipili ko yung, yung nawala yung sickness, yung mga ganun lagi sinasabi.
Oh.
Siyempre.
So ano, seryoso ka?
Labis kitang mahal.
Eh, kahit pa ako,
Hindi, D J. Kaya naman siya iniwan ng asawa niya.
Tama yun.
Pinagpipili, pinipili niya yung ano eh. Bato talaga eh, bato.
Anak niya.
Bato, bato talaga, bato.
Eh,
Pamilya bato? Bato.
Laban o bato?
Laban no, bato.
Jumbo!
Hotdog!
Laban o bato? Laban o bato?
Mga visit.
Tayo na nyo!
Eh, Vic, ano yung question mo kay Vic?
Ang question sa akin.
Eh, sa akin, basta bat- bato ko, bato.
Hindi, hindi daw na-enjoy si
Si Einstein yung nagkwento sa akin eh. Tinatanong ko.
Hindi, yung kay Vic naman kasi. Sabi mo naman yung,
Ah,
Paikot ang paikot eh.
yung kay Vic.